Kuya, is it okay I take video? Video.
Oh, what? Why?
Vlog, vlog.
A, A, A! Finally, nakauli na gid gikan duty. From night shift to morning shift ang person. Akong timings dayani is nine to five p m. So, inig abot, higda dayon, patong tiil, kay kapoy pud ba sigig tindog, sigig lingkod. Cherries! I used to do this one uh, after finish my work aron ma-relax, and it can help also to circulate our blood easily. Samot kung givaricose na ka like me. Tapos, arita sa kitchen, mangita ta og unsay pwedeng lutuon para panihapon. Let's see what's inside the ref. So, kana inyong mga nakita is dili na ako atanan sa ako ng mga kauban. Uy, may isa ka egg pa diay kong nabilin and naka-remember ko nga may talong pa diay ko. So, why not if magtortang talong ko for dinner? Pero, kailangan gyapon ko mopalit og egg para pagkaugma sa buntag may maluto dayon ko. So, tara, ubani ko ninyo, moadto ta og bakala. And mao na ang inyo ang makita pagawas sa accommodation. Mingaw, wa jud kay makit-an dihang mga bata na nanggidula sa gawas. Pero kinsa gud pod intawon ganahan magsuroy-suroy ron oy nga pagkainita man gid ba. Buntag udto hapon gabi iinit. Alimuot kaayo day. Anyways, unsa day nang bakala uy? Ang bakala mao day nay tindahan nila diri sa Saudi. Kung expat na mo diri sa Middle East, mafi mushkil hada malum bakala. Ay, pataka na pud og Arabic. Okay, mao din ni sulod sa bakala. Kuan siya like a convenient store, murag seven eleven mga ning ana. May mga chichirya, ice cream, bread, kung ganahan mo bread, mga sabon panglaba, Downy, mga yogurt, canned goods, daghan, daghan mo mapilian po diri sa bakala. Og may mga Pinoy foods pod ni sila. Og nakita na nako ang ako ang tuyo. Pero samtang nag-video diay ko ani nakit-an diay ko ni kuyang cashier. Siguro nakit-an ko niya sa C C T V nga gasige kog video. <laughs> Og nagdali ra diay ni si kuya kay magsala pa siya. Og iya nang i-close ang shop. Ang pasabot anang sala is prayer. Bali magampo ni sila five times a day agoro. I'm not sure. Basta kay oras sa ila ang tingsala, mag-close ng ubang tindahan. Bali ang ako ang nabayaran ani in total is sixteen riyal. Ang isa nila ka tray na egg is fourteen riyal and then sa ice cream is two riyal. And mao to siya ang bakala. Duol ra gid siya sa amo ang accommodation and uh, walking distance ra gid siya. Okay, bye. Magluto na ko og tortang talong.